Dili malikayan ang makabati og kabalaka sigon sa pipila kalungsuranon nga nakaparehistro na sa ilang national ID. Ilabin na kung sa isgutan ng privacy, karon pa nga uso sumala pa ang modos sa mga scammer. Gani baguhay lang aduna na sub circulate online. na adunay nahitabong data breach sa national ID database o sa Philippine Identification System. Mao nga importante matod pa nga dayon kining maaksyonan o galing tinuod man o dili tungod sa gamit na gamit sumala pa kini ilabin na sa bisan unsang transaksyon. Siyempre ma'am, balaka po mi Kung naani siya ang national ID, ibig sabihin, dako ni siya tabang sa tua, sa ato ang Tibuok, Pilipinas. Bisa nasa ka mo ato, madawat gyan siya. Ang pangutana na ana base mo niya ang atong mga pangalan, magamit sa dili maayo nga mga pamaagi. Ma'am, niya, wala ko kabalo nga. Ako, ana, di ang pangalan ang gigamit or ako ang code. Listed ka ina in ana dili mabutang sa alanganin, sa delikado, sa mga inana nga may mga scam. Dapat ang kanang national ID kay mau man jud allowed nila pakuha sa tanan mga katawhan diri sa Pilipinas kay magamit jud sa tanan, magclaim kang mga kwarta o unsa asa nimo magamit. Hinoon may kalabutan sa maong circulated post. Nagpaklaro ang ahensya sa Philippine Statistics Authority na walay kamatuuran ang maong butang. Nagigikatahong paglik sa data sa National ID Database o Philippine Identification System. Kung asa ang mga nahisgutan, maoy nagagunit sa tanang personal information sa publiko, lakip na ang address, mobile number o biometric data. Sa official statement sa nasangpit ng ahensya, isip Central Authority sa official statistic o implementing agency civil registration ug national id system seryoso ug dalit dali nga gipaimbestigahan ang maong post ug sa initial nga assessment sa maong buhatan nakit-an nga walay nagleak sa national id database sa karon ginapaymagnuan na lang sa psa ang publiko ilabi na ang mga ana sa social media nga mamahimong vigilante sa mga dili pa verifikadong impormasyon online in the heart of changing lives Kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jansan, Brigada News.